Hello mga ka-people! Kamusta po kayong lahat? Ito pong vlog na ito ay kahapon pa po ito. So ayan, i-upload ko po ngayon. Ayan, kami pala guys ni Kisaya dito ay pupunta ng palengke kasi bibili po kami ng kahit konting pang-ulam. So ayan guys, mapapansin niyo pala yung boses ko ay medyo malat pa dahil galing po tayo sa sipon at ewan ko, yung lalamunan ko guys ay medyo sumakit ng konti. Pero okay naman ako guys. Ayan, pupunta po tayo dito sa palengke guys. Ito guys ang palengke dito. Ayan. Si Kisaya pala guys ay nagustuhan niya yung piras. Nagpabili po sa akin. Alam niyo guys, yung presyo ng piras na prutas ay 50 pesos po ang isa niyan. So ayan guys, nakaalis na po kami sa palengke. At si Kisaya ay nag-request ng milk tea po ba yan? Ayan, milk tea. Ewan ko ba guys, sobrang favorite niya. 39 pesos lang naman po ang isa niyan, yung maliit pa. Pinagbigyan ko lang siya. Ayan. Ayan guys, at dito pala ay medyo umuulan. Nasa tapat po kami ng school.
Dito na kami guys sa bahay. Alam niyo ba guys, may kwento ako sa inyo. Sobrang mahal po ng kilo ng patatas. 200 po ang kilo. Kaya ano, hindi po ako bumili. Panlahok po sana dun sa karneng konti lang. Pakita ko sa inyo guys yung karneng <laughs> binili ko. Ayan po oh. <laughs> Yan lang. Alam niyo magpresyo niyan. Hindi ko po alam kung magkano ang kilo. Pero ang bili ko po din ay 70 pesos. Mga ilang piraso lang po yan. Panlaga ang binili ko. Buto-buto ba? So yun. Ayan guys, oh. Ang binili ko po ay ito, ang presyo. Alam niyo po guys kung magkano ang presyo nito. Itong maliit po na ito ay 30 pesos. 30 pesos, maliit lang po yung repolyo na yan. Tapos ito, hindi na po ako bumili guys ng ano, ng patatas. Kamote na lang po yung ilalagay ko. Ayan oh. Ito, dalawang pirasong kamote. Alam na yung itlog pala. Bumili din pala ako guys ng itlog. Ayan oh. Kasi mahilig kami sa itlog. Tapos guys, gusto ni Kisaya ng ano, ano pang tawag dito? Tapos ito guys, oh. Alam niyo guys kung magkano halaga nito? 50 pesos po ang isa. Ganun po kamahal ang bilihin po dito sa ano din sa palengke po dito. Napakamahal talaga. Kahit pa yung isipin mo mag-budget ka talaga, hindi talaga, hindi yung babudgetin mo, kulang na kulang talaga yung babudgetin talaga yun. So yun guys, yun lang, naikwento ko lang. <laughs> Grabe, nakakagulat yung mga presyo talaga guys ng mga bilihin ngayon, nakakaloka. So yun guys, talagang kami guys talaga, sobrang mahigpit sa ano sa gastusin dahil may pinapaaral kaming mga estudyante. So yun. Kaya yan si Kisaya guys, pag nagre-request siya na igala naman daw siya, kasi nga hindi daw po siya nakakagala. Yun. Talagang hindi namin talaga siya guys na pagbibigyan. Kinakausap namin siya na yung igagala, ibibigay na lang dun sa kanyang mga kuya na allowance, mga gano'n. Naiintindihan niya naman guys. Dahil si Kisaya naman, yung mga baon-baon niya, iniipon niya guys yun. Araw-araw, iniipon niya talaga. Magaling siya mag-ipon. So yan guys, na umuulan pala guys ngayon dito.
Hindi tayo makalabas. Ay, lumabas pala kami guys. Ang ibig kong sabihin, hindi tayo makapag-vlog ng kung saan tayo pupunta. Yun lang guys, pagka may pasok si Kisaya, syempre, dito lang tayo sa bahay. Bukas pupunta po kami ng bukid.
At yan guys, fast forward, nakaluto na po ako. Yan na po yung niluto kong nilaga. Tapos yan yung binili ni Kisaya piras na hindi na po pala siya fresh. Ewan ko kung bakit naging ganun yung gitna niya.
Hello people, dugtong po natin yung vlog natin kahapon. So ayan guys, mayroon pong naglako ng kamatis. Bumili po ako 35 pesos. Pesos, ang haggard ng manang nyo. So yun guys, naglinis po kasi ako kanina. 35 pesos ang mahal ng kamatis ngayon. Tapos, bumili kami ng, anong tawag dito? Kape sa Ilocano, kapayapaan tuloy. <laughs> Kayapaan, parang mga ganun.
Yan guys, oh, buhay pa siya.
Ayun guys. Ano ba ito? Talangka guys. Talangka po pala ang tawag dito. O, ayan o, buhay pa siya o. Mga talangka po yan. Ayan, naku, baka magkalat po ito. Ngayon guys, lulutuin ko lang po ito ng, parang isasangag ko lang po siya na parang konti, sa konting tubig. Asin lang, yun lang, ganun lang. Sausaw namin sa suka ni Kisaya. Guys, nalinis ko na po siya. Tinanggalan ko siya ng shell yung iba. Ayun, medyo matataba naman po siya. Maliliit nga lamang po. Ayan, lulutuin ko lang siya guys sa mantika. Ayan, parang prito-prito ba? Parang ganun, sangag. Ito na nga guys, oh. Niluluto ko na siya. Sinasangag ko siya guys. Nilagyan ko pala guys ng ano, chili garlic ba? Ayan, para may anghang. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Hindi pa yan masyadong luto. Kailangan yung wala na siyang, ano, yung sabaw-sabaw na konti. Yan, tapos guys, lulutuan ko si Kisaya ng pansit canton kasi ayaw daw niya yan. Ito, nagluluto akong pansit canton. Ano po guys yung tanghalian namin ni Kisaya. Naluto ko na guys yung itong ano, talangka. Ito oh, sasawsaw natin dito sa suka na may ano, bawang. Tapos ito pala guys, dilis na mayroong kamatis. Okay na yan sa amin guys, masarap yan. Tapos pinagluto ko guys ng pansit canton si Kisaya. Ayan, para makakain siya ng marami. So kain tayo mga mare. Kain po tayo. Ayan, tapos mamaya pala guys, mamayang hapon ay makakalibre kami ng pagkain kasi pupunta daw kami doon sa kuya ni Lani. Ayan, birthday daw niya. Eh, doon daw po kayo maghahapunan. Kain po tayo. Ayan guys, dinaanan namin sila tita. O, mag-hi nga kayo tita. Oh. <laughs> Kasama namin sila.
Ay, wait lang po ha, busy lang.
Ina po ito nung magbe-birthday, si tita. Ayan o. Ina po ito ni Lani. O, di parang, ito naman sa Ate Mabel. Ayan.
Sino yan?
<laughs> Sino yan daw? Sino? <laughs> Sabi ni ate, nagbabalag ako, sino yan? Sabi ni Ate Mabel. <laughs> Sino daw kausap ko? <laughs>
Ayan guys, isang sasakyan na lang po kami. Ayan, dahil nga po medyo masama po ang panahon ngayon dito, paambon-ambon po. Si Boyet po yung driver. Tapos, madami po kami dito, magkakapatid nila Lani, sila tita, si Boyet, ako, si Kisaya, saka si Ate Mabel. Ayan. So ayan guys, fast forward mo po tayo. Tayo nga po pala ay nandito na sa lugar nila Lani.
Yes. So ayan guys, ito po ay barangay ang Alacaak. Yan, Barangay Alacaak. Dito po nakatira si Lani. Ito po yung lugar nila, Digalan.
Oo.
Yan.
Kami po ay laking bukid.
Oh. Ito po ang kanilang lupang sinilangan. Yan po si Teacher Angel. Ayan. Oh. Alacaak, Santa Cruz, Occidental, Mindoro. Ay, wala na palang tao. Nagiinuman lang pala.
Aba, taas ang saluyot ah.
Oo nga. Ang taas ng saluyot nila noon. Hindi sila nagugulay, no?
Oo, yung kapitbahay siguro.
Mm.
Nagbabaaking ang
Oh.
Tinatawagan ko ang
Ay, baka busy at saka nagdidilig.
At kami nga po ay nandito na sa bahay ng kuya ni Lani. Ayan guys, may pansit na po sila. Naghahanda na po ng pansit yung kanyang hipag. Yan po yung asawa na magbe-birthday, si Lilibet. Hi Lilibet, baka panood mo to. Ayan, kasama ka sa vlog. Ayan, nagpe-prepare po siya ng aming kakainin. Kami na lang daw po yung bisitang nandito kasi po maaga po ata yung kainan dito. So ayan guys, nagpahapon po kami. Para alas 6 na po ata dito ng 6 PM na po dito na ngayon ng paggabi na. So ayan guys, meron akong nakita. Kamuting kahoy na nilupak. So ayan guys pala yung magbe-birthday si Kuya Onyo. Happy birthday Kuya Onyo. Yung naka-stripe na pula. Ayan. Mga sweet silang magkakapatid guys. So ayan guys, may nakahanda ng pagkain. Ang bilis ano po. Ayan si Kisaya, namamapak na po ng lumpiang Shanghai. May pinapatikim po ako sa kanya kasi meron pa akong nakita kanina dyan na prutas. Meron pa akong <laughs> ayan, tinikman na prutas na kung saan ba daw galing yan. Ay, parang bigay daw po ata yun sa kuya ni Lani yun. Mamaya papakita ko guys yung prutas kung ano po yung prutas na yun. So ayan guys, kain po tayo. Meron pong lumpiang Shanghai, may nilupak, may spaghetti, tapos ay may pansit. Ano pa bang handa nila? Ayun guys, kain tayo. Ayan.
Ayan guys, oh, pinapaitan.
Mainam eh.
Masarap yan.
Kain na. Ha?
Sarap.
Kayo, kain ako. Sige, kain ako kayo.
Sarap ito, sarap.
Kain na.
Kain na po.
Kain na kayo. Ay, siya, sabay na dyan, Joy.
Kain na, Joy. Ikaw na. Ako na sila. Masarap yung lumpia ni Beth. Ikaw, Beth, nagluto niya o nagprito lang? Hindi ako nagawa niya. Nagawa niya.
Saan niya?
Ikaw lang nagprito. Kumuha niyan.
Lahat ng pinapaitan. Sarap.
Sabi ni Kuya nyo, aga-agahan nyo naman ang punta, hindi ko nagkailangan na lang.
May curfew
Dalhan mo na lang.
Sabi niya, take out mo na lang ako.
Hanggang gabi ang klase eh.
Kaya sa baso.
Ah, sir.
Eh, po, ano yan? Malinis yan.
Mag-blow ka, kaya abot ni Beth ang cash, ano mo, cash gift.
Kantahan nyo. Dapat dito.
May gift na ako dyan. Dapat cash gift.
Nag-gift na na.
Gold yata, gift. Golden ball.
Pipikit pa ka?
Oh, sige.
Wish muna, wish Teka muna, teka muna.
Wish muna.
Kamu na, happy birthday.
Day to you.
Kanta.
Happy birthday to you.
Ah, ano na?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Nanay, Thank you po.
Happy birthday.
Ay, isa pa, baka mo, pipicturean kita.
Sana'y malasing mo kami.
Si Kuya, si Radi.
Pastor, ito. Pastor, dito.
Oh.
Dito, tabi tayo.
Sila Pastor.
Pastor.
Dali, tumabit.
Oh, ito. Dito po. Dito po. Dito po.
Dito po, isod.
With vlog pa lang.
Yun daw eh.
Ah, ako naman po.
Eh, bakit si tita? Dapat si tita nandun din.
Sabi ka baka dito.
Mama, dito kayo, ma.
Ma, dito ka, ma.
Dito po.
Oh, 1, 2, 3. Pastor, hindi kayo makita.
Ayan, lapit-lapit ng konti.
Ulit. 1, 2, 3.
Masyadong ano?
Neng, hindi na nga.
Yung brightness?
Isa, ano ko?
Oo, masyadong maliwanag.
Sa akin cellphone pa!
Sa kanya daw.
Radi!
Ba, ma.
Isa pa, balik!
Daw muna umalis.
Ito pa, ito pa.
Hindi, paposoy!
Sama kay Radi!
Sana
Diretso na. Ay! Si ano ang nakaangihingi niyan?
Sige, Siya!
Kaya nga napakanta ng happy birthday.
Napabulo tuloy nang wala sa oras. Ayan, ipatong na lang din eh.
Yan.
Yan, oh.
Yan ang mga nagdahil ka tapos kakain kayo.
Oh, say. Mamaya na, anak.
Oy! Sila Alec, no?
Hindi, wag na.
Yung pa!
Uy,
Ito daw po ang tawag dito ay saan po nakukuha ito?
Hindi, parang natatandaan ko yan ay parang sana kukuha ata.
Bundok.
Oo. Doon niya sa Oriental ko binili.
Barog-barog.
Maasim, Neng?
Panis!
Ang sarap ka Para siya tiyani, ano? Yung apple na ano?
Huwag niyo ko naman ipipilit pakain sa ayaw ko nga ako niyan.
Sarap eh.
Nagustuhan namin guys ni Teacher Angel ang barog-barog. Barog-barog fruits.
Panata para sa kalikasan.
Ganito siya oh. Parang kamote.
Oh, si Buyo! Ano? Nagpabili ng
Mabuto. Tapos mabuto siya.
Eh, oh, doon na kumuha ka ng pulutan niya.
Ayaw nila eh. Hindi daw yung type.
Type, guys. Kumuha ka sa mga pulutan.
Yun lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat guys. God bless us all po.